Nag-public apology na si Nico David, pero medyo lumalaki yung sunog nung kay Nico David. Tungkol kay Garawi, yun isa sa mga bagay na na-appreciate ko kay Garawi. Yung mga bagay na nilalabas niya, hindi man kaabang-abang para sa inyo. Magsabi ka na lang ng totoo tungkol sa lahat ng bagay. Kahit mali ka, sabihin mo mali ka. Hindi naman kabawasan sa pagkatao mo, sabihin mo mali ka eh. Tignan mo ang Makagago, tungkol doon sa nagpo-promote siya ng sugal, malinis ang kamay.
Ano daw pong masasabi mo kay Garawi at sa issue ni Nico David at Makagago ngayon?
Ah, nag-public apology na si Nico David, pero medyo lumalaki yung sunog nung kay Nico David. Alam mo, yun talaga tama, forty-eight Laws of Power. Ang nakasulat sa forty-eight Laws of Power, yung never go beyond your target. Kung ano yung target mo, hanggang dun lang. Hindi ka pwede mag-overshoot. Kasi pag nag-overshoot ka, yari ka talaga. Eh, yung konsepto, nagkadimandahan in the past, nanalo ang Nico David. Tapos for the past five years, yun ay nirereklamo ni Makagago eh. Binabanata ni Nico David si Makagago <clears throat> ng iba't ibang mga bagay. Tapos ngayon, nag-retaliate ang Makagago. Hindi yun dahil doon sa binabanatan siya ng limang taon eh. Hindi yun dahil doon eh. Pero merong triggering factor. Ang naging triggering factor noon, nung nilaglag ni Ato si Nico David na tumanggap daw ng pera galing sa politiko. Ewan ko nito ni Ato, bakit dinamay pa yung pangalan ni Nico David? Hindi ko rin gets yun. Ito rin naman si Nico David, bakit hindi naman kasi sinabi sa publiko, eh may audience siya. Importante yun, usaping religion, usaping politika, pag tumatanggap ka ng pera, dapat sabihin mo sa mga tao yun. Hindi pwedeng hindi mo sasabihin sa mga taong nakikinabang ka. Kasi pag may nag-uncover ngayon ng cloak mo, yari ka talaga dyan. Ang naging triggering point niyan dalawa, nagsimula raw sa part one ni Makagago. Yung si Nico David, sinisi niya si Makagago dun sa inilabas ni Ato. Eh in the first place, si Ato naman ang naglabas nun eh. Inilabas lang ulit ni Makagago yung bagay na nilabas ni Ato na. Si Ato ang naglabas nun, hindi si Makagago. Nagkamali na sinisi si Nico David dun. Nagkamali siya na sinisi dun sa parte na yun. Dun lang sa parte na yun ha, hindi sa kabuuan. Dun sa parte na yun, barking at the wrong tree si Nico David. Mali siya ng binanatan. Doon ang binanatan niya si Ato. Kung gusto man niyang bumanat. Eh kaso, ano eh, kumbaga siguro nagkapatong-patong na rin yung parang personal na sama ng loob niya kay Makagago sa mahabang panahon. Kasi nga, yung dinimanda nga siya eh. Although nanalo naman siya ron. Pero yung emotional damage nung demanda na yun, syempre, andun pa din. Naintindihan ko yung ganun pakiramdam. Emotional damage. Tapos, paglipas ng ilang panahon, ang Nico David din humingi ng dispensa. Pero here comes, ito na naman, here comes a new challenger. Si Doc Adam. Binanata naman ngayon si Makagago. O edi syempre, panahon naman ni Makagago ngayon para mag-retaliate doon sa banat ng magkabilang panig. Maintindihan mo ngayon kung bakit gumagano si Makagago. Pero ang sabi ni Nico David kasi, ano, parang protection yung dahilan kung bakit siya pumayag na magpabayad. Yun yung sinabi niya mismo dun sa ano niya eh. Because of protection. Kasi parang legal protection. Dun. Para hindi na siya mademanda ulit katulad nung unang nangyari sa kanya. Kasi masalimuot talaga yung pinagdaanan eh, di ba? Masalimuot yung pinagdaanan eh. Overall, mas maigi na mag-keep ka na lang ng mga kaibigang abogado kaysa sumama ka sa isang political party at tumanggap ka ng pera tas di mo sinabi sa audience. Parang katulad sa akin, di ba? Ang tabil ng bunganga ko, may nagbabantay sa akin, hindi nyo lang alam. Si ano, Attorney Ace Horado, binapanood niyan yung mga live ko. Nagtsatsaga sa akin yan. Tapos kapag ka sablay ka rito, Chester, sablay ka dyan, Chester, sablay ka rito, Chester. May mga ganun sa akin si Attorney Ace. Eh. Maraming salamat, Attorney Ace. Na-appreciate kita palagi.
Shoutout kita. Shoutout kita. Maraming salamat sa regular na pagbabantay mo sa akin para hindi ako mademanda. Pero mademanda man ako, may pambala naman tayo malupit-lupit. Yun nga lang, hindi ko kailangan tumanggap galing sa politiko. Hindi ko rin kailangan tumanggap galing sa sugal. Maingat lang talaga ako eh. Kasi natikman ko na yung perang galing sa masama eh. Nakaka-addict eh. So, akin, once and for all, wala na lang talaga akong tatanggaping pera. Ganun na lang. Maghahanap buhay ako ng patas, walang inaagrabyadong tao, hopefully. At the same time, magsasalita pa rin ako ng totoo. Kasi wala pa rin talagang tatalo ron eh. Just stick to the tried and true. Magsabi ka na lang ng totoo tungkol sa lahat ng bagay. Kahit mali ka, sabihin mo mali ka. Hindi naman kabawasan sa pagkatao mo, sabihin mo mali ka eh. So akin, overall, tungkol dun sa labanan ng dalawa, ayan yung nakikita ko. Nagkamali talaga si Nico David dun sa multiple factors na tumanggap siya ng pera galing sa politiko, hindi niya sinabi. Kasi kung sinabi niya lang sana, hands clean na siya ron. Mas maigi ikaw na lang talaga maglabas ng sariling baho mo eh. Tignan mo ang Makagago, tungkol dun sa nagpo-promote siya ng sugal, malinis ang kamay. Bakit malinis ang kamay? Sinabi niya sa mga tao eh. Hindi bumaho impression sa kanya ng mga tao at nagpo-promote siya sugal. Tungkol sa nagpo-promote sa politika, alam din ng mga tao, po-promote sa politika. Yun nga lang, may repercussion yun. Siya na lang din ang kakargo ng repercussion nun. Pagdating ng paghuhukom, kasi nagpo-promote nga siya ng sugal na mayroong tendency na baka, alam mo yun, makalubog sa kapwa-tao niya. Pero sa people's impression, mabango talaga si Makagago ngayon eh. Alam mo, ito isa sa mga bagay na nagustuhan ko tungkol kay Makagago. Nagbago na yung format niya. Ang laki ng ipinagbago ng format niya. Yung konseptong format niya ngayon, hindi na tungkol one hundred percent dahil lang sa pera. Hindi na dahil lang sa clout, dahil sa pera. Na-switch niya na dun sa konseptong kailangan na siya ng lipunan. Hindi lang dahil sa entertainment purpose. Hindi lang dun. Kasi dati kasi entertainment purpose lang eh. Suntukan, ganto, bla bla, action-actionan. Ngayon, hindi na entertainment. Ngayon, hindi na entertainment purpose lang eh. Meron na talagang purpose. And it's about exposing people na may diferensya. May diferensya yung mismong ginagawa nila sa social media na humihilot silang ng impression ng mga tao sa hindi tamang paraan. Ganon yung konsepto. So ngayon, overall, nakikita ko, isa sa mga asset na ng lipunan ngayon si Makagago. Ako, personal, nakikinig ako sa kanya. Sabagay, alam niyo naman na yun, nakikinig ako sa kanya. Eh, sabi mo, bakit ka nakikinig sa nagpo-promote ng sugal? Sensible eh. Yung pagpo-promote ng sugal, hindi talaga ako sumasang-ayon. Pero, nagme-make sense yung tao eh. Yun nga lang eh, pagpo-promote ng sugal. Pero yun, pagsisisihan niya na lang yun pagdating sa dulo. Ganon din naman ako eh. Lahat ng mga kasalanan ko, pagsisisihan ko na lang din pagdating sa dulo. Lahat ng mga pagsusulit dun sa pinakadulong-dulo, kung kailan nahatulan na tayo ng Diyos, doon na lang lalabas lahat yan. Lahat ng baho. Overall, mas okay sa akin, ilabas mo na lang lahat ng sarili mong baho. Tanggapin ng tao o hindi. At least ikaw yung naglabas, hindi ka in-expose ng kahit sino. Tungkol kay Garawi, yun isa sa mga bagay na na-appreciate ko kay Garawi. Follow nyo si Garawi ah. Pagdating sa mga influencer, si Garawi talaga top pick ko. Very informative, kumpleto ang detalye. Yung akin, headline pa, kahit papaano may konting detalye lang. Yung sa kanya, talagang kumpleto talaga ng detalye. Lahat ng makikita mong detalye, kumpleto. Yun isa sa mga bagay na na-enjoy ko, kaya regular ako nanonood kay Garawi. Yung mga bagay na nilalabas niya, hindi man kaabang-abang para sa inyo. Sa akin kasi, mahilig kasi akong umalam ng maraming karunungan. Sa akin, kaabang-abang yun.